Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Abante tayo sa balita ngayong alas tres ng hapon. Senador Risa Hontiveros magsasampa bukas ng kaso sa National Bureau of Investigation laban sa bumaligtad na testigo na si alias Rene. Una nang ibinunyag ni alias Rene na di umano ay binayaran siya ng senador para magsalita laban kay Pastor Apollo Quiboloy. Abante naman tayo sa ibang balita.
Abante Radyo Live Report.
Mura at maayos na internet connection, layunin ng inilunsad na Surf to Sawa by Converge. Umaabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Hangad ng con- hangad ng Converge na makapaghatid ng abot kayang halaga ng internet connection sa buong bansa. Kaninang umaga kasi ay formal nang inilunsad ang Surf to Sawa by Converge na layong makapagbigay ng mura, unlimited internet connection at walang kontrata. Sinabi ni Mister Conrado Ding Pascual, ang Vice President at Product Management Business Unit Head ng Surf to Sawa, na lumikha ang Converge ng espesyal na produkto para matugunan ang mga pangangailangan sa loob ng bahay gaya ng internet connection. Kabilang anya sa kanilang target market ay ang mga nanay na nagsisilbing di-, ah, na nagsisilbing decision maker sa bahay. Dagdag naman ni Maria Lourdes Ramirez, Vice President at Brand and Marketing Head, na marami pang aabangan ang publiko sa pagbibigay serbisyo nila sa pamamagitan ng Surf to Sawa by Converge. Pagtitiyak ni Ramirez, sa pamamagitan ng Converge ay makakaranas ng maayos at dekalidad na internet connection ang bawat isa. Kanina rin ay pinakilala ang pinakabagong hottest P-pop girl group ng bayan para sa Surf to Sawa by Converge na kinabibilangan ni Melai Cantiveros Francisco, Rochelle Pangilinan Solinap, Sunshine Garcia Castro, Jopay Paguia Zamora at Cheche Tolentino. Ako si Ryan Reloban ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Ryan. Para sa iba pang balita, P C O Acting Secretary Jay Ruiz pumalag sa mga balita na matsutsugi na siya sa pwesto. Umaabante sa balita si Abante Reporter Eileen Taliping.
Abante Radyo Live Report.
Itinanggi ni Presidential Communications Office Acting Secretary Jay Ruiz ang ulat na papalitan na ito sa pwesto. Sa harap na rin ito ng lumutang na pangalan nitong nakalipas na linggo nang umano ipapalit sa P C O Chief uh, Secretary. Bagamat nakabakasyon dahil sa masamang pakiramdam ay pumasok sa kanyang tanggapan nitong Lunes ng hapon si Ruiz. Sinabi ng opisyal na wala namang sinabi sa kanya si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na umalis na sa kanyang pwesto kaya magpapatuloy ito sa kanyang trabaho hanggat gusto siya ng presidente. Sa ngayon, ani Ruiz ay nakatutok siya sa kanyang mandato na magbigay ng tamang impormasyon sa mamamayan mga ginagawang programa at mga proyekto ng gobyerno para sa kapakanan ng taong bayan. Itinanggi ni Ruiz ang ulat na ililipat siya ng ibang tanggapan sa Office of the President. Kasabay nito, nilinaw ni Ruiz na wala siyang COVID nineteen, taliwas sa ulat at ng isang staff niya ang nagka-COVID noong nakalipas na linggo. Paliwanag ni Ruiz, kaya siya nag-leave ngayong araw na ito dahil masama ang pakiramdam at nagpasuri sa na negatibo naman ang resulta kaya pumasok na siya ngayong Lunes ng hapon. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen. Para sa iba pang umaabanteng balita, mag-like, follow at subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube at D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Sumainyo ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas tres ng hapon. Ako si Jessie Ann Marie Escaño at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.